Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, ako'y nandito sa dagat at nagpi-fishing. Ayun. Binabantayan ko yung aking fishing rod. Baka mayroong kumagat man lang kahit maliliit. Ah, hindi maliliit, malalaki. So ayan nga guys, ikukuha ko lang, papaalala ko lang sa mga nag-iisda, nagpi-fishing dito sa bansang New Zealand, na lagi po nating tatandaan, huwag po tayong huhuli ng maliliit. Lagi po tayo nating iisipin na ang pagpi-fishing dito ay napakahigpit. Mayroon po siyang sukat. Ito, meron tayong dalang metro, yung plastic, yung sinaunang metro, na kung saan pwede natin itong magamit kung makakahuli tayo ng isda, snapper. Yun ang mahigpit, yung snapper at saka yung kingfish. At doon naman sa ano, sa may kaway ay wala siyang sukat, yung sinasabi nilang isdang kaway. So yun po mga Pilipino na nagpi-fishing, nag-iisda, yung mahilig mag-fishing na katulad ko na wala namang nahuhuli. Lagi po nating tatandaan na kailangan kunin natin ang snapper ay nasa hustong sukat o nasa sukat talaga sa. Ang sukat po kasi ng snapper ay 30 cm, kumbaga 300 ml or 30 cm. <clears throat> So sa kingfish naman ay 750 or 75 750 ml at ano siya, 75 cm. Yun po. So yung mga baguhan pa lang na nagpi-fishing, mga kababayan natin, ano, ay lagi nating tatandaan na ang mga isda rito ay may sizes. Yung mga isda nila na inaalagaan dito, na iniingat-ingatan. So yung kaway, walang problema, walang ano yan eh, walang sukat-sukat yan. Makahuli ka ng kaway na isang dangkal o kalahating dangkal o mas higit pa, eh pwede mo nang dalahin kasi wala silang sukat dyan sa kaway. So <clears throat> lagi po natin tatandaan, magdadala tayo ng panukat sa tuwing tayo ay magpi-fishing. At yun, huwag natin kalilimutan na kahit malaki-laki na siya, kung wala naman siyang eksaktong sukat ay huwag na nating pag-interesan o kunin, dahil once na Mahuli ka ng fisheries dito ay magmumulta ka or ang parusa ay deport or balik Pilipinas. So may nakita ko na nag-fishing, na-deport yata sila kasi nasita sila ng pulis. Siguro may nagsumbong na maliliit yung kinuha, kaya ayun, na-check yung kanilang nahuli at yung iba ay mga undersize. So yan guys, kaya tatandaan na mag-enjoy lang tayo sa pag-fishing. Pag makahuli tayo, di mas maganda. Wala tayong mahuli, so enjoy lang. Uwi ng bahay kahit walang huli. At least hindi ka naman na ano, na aberya. Kumbaga hindi ka naman na ano ng mga fisheries or ng pulis. So yun nga guys, paalala ko lang yan kasi ako mahilig ako mag-fishing. So yun nga, iniingatan ko rin na makakuha ako ng undersize dahil yan ay labag sa batas dito sa bansang New Zealand. So yan. Tingnan naman natin ang dagat bago ako mag-stop sa ating video. Yan, thank you. Ako'y nakatalukbong kasi ay sobrang lamig na dito. Kumbaga, taglamig na. Eh, nag-enjoy lang naman ako dahil wala naman akong ginagawa sa bahay. So, yan. Fishing-fishing muna kahit walang mahuli. At least nag-enjoy naman tayo sa ating pangingisda, sa ating pagpi-fishing. Mas maganda siguro kung may mahuhuli, may mauwi kahit pag-ulam man lang, pagsigang, pagprito, or ano pa man sa isdang mahuhuli. Pero kung wala, eh di sa Pak'nSave, marami. Saka dun sa Filipino market. So yun nga guys, thank you very much sa panonood. Bye bye. Yun lang po, paalala lang po sa ating mga Pinoy na nangingisda. Thank you so much.